Eto, hello people, good morning, good evening. Happy Thursday night and shout out sa lahat ng mga nanonood. God bless you po. Welcome back to my channel, Agimatera at Ritualista. Hello mga Agimatera, hello mga Agimatero, hello mga Ritualista. So, pag-usapan naman natin ngayon people ay ang uh, fourth kwento ng story ko, pang-apat na kwento ng buhay ko. Na mula nung ako ay uh, nagiging start na manggagamot, no? Uh, meron naman talaga akong kaalaman sa gamutan noon pang maliit pa ako, pero hindi ko binigyan ng kahulugan at hindi ko binigyan ng pansin. At isa pa people, uh, ang inheritan ko na nagiging isa akong ganito, hindi ito sinadya, no? Yung baga kusa na lumapit na sa akin ang pagka-divino or divina. Isang manggagamot na hindi alam ang nangyayari, no? Kumbaga, inosente ako noon. Alam niyo ba noon na starting pa lang ako bilang isang manggagamot o ritualista, alam niyo bang maraming tum- tinatawanan ako ng iba? Kasi para daw uh, tatanga-tanga or ano man, no? Pero okay lang sa akin na tawagin akong tatanga-tanga noon, noon, noon yun, no? Yung mga baguhan pa lang ako sa larangan ng espiritual. Kasi nananaliksik ako at by stepping stone, natural lang po yan. Katulad sa inyo, mga baguhang mga sa espiritual, agimatero, agimatera. Ah, dapat sa atin mga people, magmatyag tayo at huwag tayo masyadong mapagmataas sa kapwa. Minsan hindi natin maiwasan, ganyan tayo, no? Mayroon talaga kasi tao lang tayo, nagkakamali tayo. Uh, and then, nung ma-start ko na yung bilang manggagamot people, marami akong mga experience na hindi ko ine-expect. Nakakapagpagaling ako ng mga pasyente, lalong-lalo na sa malayuan. So, nagtiwala sila ng buo. Minsan, hindi ko expected na, oh, napagaling ko na to, oh, oh na, maganda na yung pagtakbo ng buhay niya, uh, bumili ng pangontra sa akin, at nagpapabasbas, nagpabaklas, gumaganda rin ang buhay, kapalaran nila. Malalaman ko na lang yun na okay na siya, mga matagal ng panahon, saka sila bumalik sa akin <clears throat> at sinabi nilang okay na sila, no? Tapos nung magiging isa na ako manggagamot people, maraming mga kababalaghan na nangyari bago ko nakamit ang tagumpay. Hindi biro magiging isang manggagamot biro, people, kasi nasa uh, minsan pag nanggamot ka at nakalimutan mo magpoder sa sarili mo, mapapasukan din tayo, no? Di ba, nanggamot ako sa iyo tapos nakalimutan ko magpoder, ang sakit mo mapunta sa akin, ikaw gagaling.
Na ngayon, ganun kaming mga manggagamot. Kaya kami minsan nagpapabayad. Yung iba naman hindi sila nagpapabayad, nag malinis, kumbaga, uh, ang iba donasyon, no? Sa akin, ako pag nagpagamot kayo sa akin, sasabihin ko talaga agad-agaran sa inyo, may bayad sa akin. Wala pong hindi mahal, may bayad lang. Uh, bakit ako nagpapabayad? Natural. Dahil sa sa gamutan. Eh paano? Pagka ikaw, pagka napagaling kita at bumalik sa akin, ako tinamaan ng mga gumagawa sa'yo, siyempre magrarabuelta yun eh. Eh di tamaan ako, ako naman ang magkasakit. So siyempre magpagamot din ako sa kapwa ko. Kung hindi ko kayang gamutin ang sarili ko, lalapit ako sa kapwa ko manggagamot. Kaya yun, sana maunawaan ng iba na huwag nyo kaming iismulin o huwag nyo kaming idadaw na, oh, manggagamot o albularyo, nagpapabayad. Eh, hindi totoo yan. People, sa doktor lumalapit kayo, check, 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 may bayad. Kaming mga albularyo, kaya naming pagalingin ang mga gawang espiritual. Ang doktor, hindi kayo, hindi kayo kayang pagalingin ng doktor kung kayo ay nakulam or ano, uh, na espiritual or na espiritu or na maligno, di ba? Tama ako? Kaya wag niyo po sana kaming husgahan na, oh, ang mahal naman ng bayad nito. People, hindi naman mahal yan. Lifetime kang gagaling. Yan ay magpagamutan, mayroon ka ng pangontra, mayroon ka ng habak, mayroon ka ng herbal, mayroon ka ng protection sa katawan. No? Yan, ang sa akin kasi pag nagpagamot kayo people, mayroon doon lahat na yon, ang babayaran mo protection, mayroon ka ng habak, mayroon ka ng garapa, mayroon ka ng herbal. O, mayroon ka pang ritual, nire-ritual ka pa rin. Kahit natapos ng gamutan natin actual, iri-ritual kita para totally gumaan ang takbo ng buhay mo or yung mga sakit-sakit mo ay mawala. Ganun po yun people. Kaya sana lawakan natin ang pangunawa natin dahil kami ring mga manggagamot, lalong-lalo na yung mga sinasabi nilang kadena na uh, kulam. Pagka kasi kulam na kadena ang ginagamit daw ng isang mangkukulam, pag ikaw manggagamot ay gumamot sa kinakadena na tao na kinukulam, madadamay ka sa sumpa at mamamatay din ang mga manggagamot. Yun ang sabi ha. Kaya, si, pa, kaya sana people, lawakan natin at unawain natin. Kami, ah, kaming mga manggagamot people, sinaliksik namin ang kalikasan para matagpuan ang mga bagay-bagay na pwede naming i- i-share sa inyo. Samantalang ang mga doktor ay uh, machine ang gumagamit para mabuo ang gamot, no? At may mga side effect din yun, people.
So paano people, hanggang muna dito ang ating vlogs. Uh, simple, susunod muli. Abangan muli ang susunod nating ibibideo. Naway naunawa na naintindihan ninyo ang aking mga sinasabi, makapagbigay ng kahit konting kaalaman sa inyo. Maraming salamat. Magandang oras sa ating lahat.